Hello mga kapiks, kumusta? It's me again po, Piks Vlog. Welcome back po na naman sa ating YouTube channel. So for today's video mga kapiks, uh, nandito ulit ako kina Boss Steven, kina Mighty Mang. Kasi continue kami sa birthday niya kahapon. Kasi linggo ngayon, wala din siyang ano, pasok, bukas pa, Lunes. Uh, balak, balak nilang maligo. So pumunta ako, pinapunta tapos uh, nag, nag-ihaw na naman sila ng manok Bisaya. Siyempre tayo magluluto, uh, gusto ni Tipi na ginat ginataan na naman na medyo maanghang. So ito pa yung mga kapiks, uh, kanina ko pa ito niluluto. Uh, pinapaano ko na lang yung gata sabaw niya para umano yung laman, umano yung gata sa laman. So tingnan natin mga kapiks. Yan mga kapiks, Bisayang manok sa gata na naman. Parang mauubos ata yung mga manok ni Boss Stephen. Pero hindi naman kasi ano, medyo marami pa yung ano, mga alagang manok ni Boss Stephen. Mabut mabuti rin mga kapiks yung may mga alagang manok kasi kung gustong magluto, hindi ka na makakaano ng malaking gastos kasi may mga hayop ka, pwede kang lutuin mo. Kagaya nito, kung gusto mong maligo, linggo, kasi linggo ngayon, masarap ngayong ano, maligo ng dagat. So continue kami sa kahapong birthday ni Boss Stephen. Ayan. Kainin na naman ito niya mamaya mga kapiks. So maliligo kami mamaya ng dagat. Diyan, diyan lang po sa ano, sa uh, may sa highway. Diyan lang sa ano, gilid. May may dagat naman dun. Malapit naman yung dagat dito. So baka so baka pumunta rin sila ano, Mama Nax tsaka si Pawets kasi sinabihan ko pag-alis ko, sabi nila saan ka pupunta sa kina Boss Stephen, maliligo ng dagat. Pinapapunta ko kasi magluluto ako ng ano namin, babauning ulam. So, pupunta din sila, baka kasama din yung mga bata. So ayun mga kapiks, punta tayo ng dagat, ligo at saka syempre mukbang mamaya. Let's go! Ayan, kain tayo mga kapiks. Kain muna kami bago pumunta ng dagat. Kain. At nandito na rin po sila Mama Dax at Papa Bits.
Kato ganing kuan sa
Nakahabol po sila sa kainan.
kuan sa tubak lang, may nakuha to ra eh, bongbong tubak na.
Tapos ito yung ano namin, pulutan.
At yan, nandito na po kami ngayon sa dagat. Dito lang po sa ano, pinaka ano nila Boss Stephen. Sa may kalsada, highway. So kami lang yung nauna kasi nandun pa sila mama at saka Papa Beds kumakain. Kasama din yung mga bata. Tapos medyo marami ding mga naliligo dito mga kapiks. Yan. Tapos medyo ano yung dagat ngayon, malaki, parang taob. Continue to sa ano, birthday kahapon ni Boss Stephen. Yan, naka-plaster na po kami. Tapos may, may higaan na kami. Siyan po yung dala namin.
Baon ng baon ng baon. Charan!
Yan. Chicken feet.
Sige na.
At yan, nandito na po rin po sila Mama Dax, Papa Bits. Tapos <laughs> yung mga bata nandun na po. Eh, pati si Boss Steven tsaka si Mama Bits. Si Teo po, uh, hindi po nakasama kasi natutulog. Uh, yung bantay po sa kanya si Mighty Mang. Pero baka magising si Teo mamaya, baka pumunta dito sila Mighty Mang. At nandito rin po sila Arlech tsaka si Kyla. May dalang ano, donut. Yan, medyo marami na yung ano namin pagkain dito. Tapos ito meron pang pabol, pansit tsaka yung pansit kahapon ni Boss Stephen na handa, may meron pang tera tsaka chicken feet na ano, ah, prinito. Yan, tsaka may ano ito.
Ah, kanina at makoy magkatabang-tabang.
Tapos may isda. Yan, nandito na rin po sila Mighty Mang kasi
Mana nagilag pagmata?
na gumising na po si Teo.
Di man ang salawal niya.
Gago magod.
Meanwhile.
At yan ang mga kapiks, nakauwi na kami sa bahay. At umaga na po. Ah, medyo na masaya po yung ano namin kahapon. Yung uh, Happy Sunday sa continue po sa ano, birthday ni Boss Stephen. So ayan, thank you, thank you po, po Boss Stephen sa ano mo, parumpag sa birthday. <laughs> So ayan, medyo sobrang saya namin kahapon. Ah, medyo nagano-ano, naging sobrang saya. Nagsayo-sayo pa kami. Kasi medyo may konting ano, ah, Konting inuman. So naka pagkatapos namin dun maligo, pumunta pa kami kina sa bahay nila may continue, continue, continue kami. Medyo nano lang pa ako nakauwi. Mga madaling araw. <laughs> Medyo sakto lang naman yung ano. Tapos yan. Umaga na. So hanggang dito lang po muna tayo mga Piks, at kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please please subscribe na po and don't skip the ads. Pakiclick na po yung bell notification para maging update po sa lahat ng ating mga bagong videos. So yun mga Piks, thank you for watching. See you for our next vlog. Bye-bye!